So magtatanggal naman kami ni Manong ng ano, ng mga bakal at ililipat na namin siya. So asan na yung nylon mo? So ready na yung mga nylon ilalagay sa gilid. So ita time-lapse ko lang siya guys kasi walang magbibideo sa akin. Tsaka matagal-tagal to na proseso. So let's see the before and after. So I'll see you. Yan, ano ay puputol. Ay pag kailangan ko i-save ko kasi ito maganda. Kunti lang ito, isang punuan din. Ah, bro. Sayang. Nagala na ng kuan. Ako ng putlon. Ako na naman putlon tanan. No? Kailangan ko na siyang... Sorry. Kailangan mo magsakripisyo lahat. Oh Lord. Oh Lord, sorry. Oh. Ayan! Kompleto ng kanilang poste. Para maganda ang ating hallway dito. Mapuno na ng flowers na maganda at maayos ang hallway. So, dito, konti na, ito na lang ang kulang na lang, yung taas na ilagay sa gilid. Dito naman, ang baba ng aming cottage, no? Tapos yung hallway ang taas. Hallway ba tawag nito? Ayun, no? Ang ganda na. Meron na siya sa taas. Para dyan gagapang yung mga bulaklak na ilalagay natin. Kaso maulan kasi. So, iniisip ko kung magpapabasa ba ako ng ulan o hindi. Kasi, mas maganda kasi siya na tag-ulan na ginagawa eh. Kasi hindi mainit. So, baka gawin ko na to siya ngayon. Gawin ko na pala siya ngayon. Tatanggalin ko na yung mga bakal dyan para yun isabit na yun doon. Pero, basa pa kasi yung pintura. Basa pa? Ah, patuyo naman na ang pintura. Ayan! Kakabit na natin yung mga bulaklak doon. Lalagyan na lang yan ng ano, yung ibang hindi makatayo, lalagyan na lang siya ng nylon. Yung iba ipapagapang natin dyan para mas mataas na siya. So, tingnan natin yung before and after.
Diba?
Yung kalawang.
Amo ko ano ba
Walang
Ato ato cutter di ay. Ay, isa, isa, isa. Cutter ba ito?
Magani.
Ay, kailangan sacrifice.
Ay! Ba cutter? Flyer? Ito na cutter.
Ano yung cutter sa gitna? Yung bahay ngipon.
Pwede naman na hilain. Okay naman hilain. Oo, oo, oo.
Pwede na. Bira, bira, Paul.
Oh, hila na.
Na sa sabot gyapon na.
Samad. Oo, oo, oo.
Hilang at
Ay, kuha na lang na. Yan.
alalayan lang, alalayan.
Kana na lang kuha kana. Bali mo sabod.
O, di ba? Nahati na si Jerusalem.
Ala di ay mo yang okay na nakasabod nga ana diya, ana ialalay lang.
Kana, wala na?
Ito. Oh, wala na. Matang namatanggal naman.
Ay, dora. Nasamad ka na?
Yan na. Tetanus ba ya?
Ikaw, Paul. Kamay na lang yun.
Paul, wait lang.
Tindog na. Okay.
Okay, bira.
Tindog daw tayo.
Tindog na ting. So, man na. So, linisin nyo na para kumpleto bayad. Ayan na. Tapos na. Ang dami na sakripisyo. Huwag nyo kulin yung colors ha. Ito na yung ano niya. Itsura niya so far. So, ayusin na lang yung ano, yung mga mamamatay dyan na mga halaman. Tanggalin na lang. So, that would be all. Tingnan natin ng after ng ano doon. Charan! Ayan na siya. Ayan yung itsura niya. Wala na yung kanina. Linis-linis time. And as a finale, ilalagay natin yung mga ribbon, ay ribbon, mga flowers na mga fake kasi sayang naman kung hindi natin ilalagay, eh mahal pa naman yan. Tsaka medyo hollow pa ang ating bakal eh. So, um, pangit sa tingnan dahil bakante at wala tayong ibang mga halaman at may maiba pang matatanggal dyan kasi magda-dry yan sila kasi iba yan putol na dyan, hindi na connected sa pinaka main niya. So ngayon, ilalagay natin yan since hindi naman siya makakasagabal yung mga fake flowers kasi nasa taas naman siya masyado. Yan ang advantage pag masyadong mahaba ang ating, ay mataas ang ating ceiling, ay ceiling, ang ating Arko. So, kahit mag-drop yung ating mga flowers, hindi na siya abot. Dati kasi pinipitas sila ng mga bata. So ngayon kahit mahaba ang kanan. So abangan na lang natin ng susunod na mga kabanata. Bye-bye. And linis-linis na. Tapos na. Oh, di ba? Tapos din. Oh, di ba? <laughs> Napakinabangan yung mga plastic. Kasi sayang din kung itapon, di ba? Charan! Oh, di ba? Tapos na. So, ito na yung mga pinagputulan ng mga halaman. So, para hindi siya masayang, try natin siyang i-propagate using the vacuum method. So, ibabalot na siya ng sarili niyang, this is what we call vacuum method. Kasi, pabalutin natin siya ng plastic. Nabasa na. Binasa na na pala. Ulitin natin pagbasa. Ayan. Hindi ko alam kung tama ba na binasa dapat. So, hindi na siya pwedeng diligan. Hayaan na lang natin siya na mabasa ng sarili niyang moist. Magpapawis tong plastic na to. Ayan na, nasisira na siya. Dahil hindi kasya. Masyadong malaki. And ito din isa. Tingnan natin kung tutubo siya after twenty days. So, bitbitan niya, ibutang dito sa likod sa C R. Na likod sa C R na dito ang mga tinanom na ko may ngani nga gagmay. Ibutang ito. Lagyan natin ito sa C R para hindi siya mainitan.